Ayo, day. Papalit ako bugas, day, be.
Pila man, kol?
Isa lang, day.
Dali lang, kol, ha. Ari ka lang.
Unsa man ni, day?
Bugos! Huwag ka kay lagos.
Anong isa ra man ni kabuk? Unsa man taong ko eh?
Uy, isa ra biya imong ingon ha. Tanawa, ibalik na to ang video.
Ay, dili pud isa ka bukang. 1 ka kilo ba no? Unsa man taong ko eh?
Huwag tarong magpalit, kol. Tigulang yung buyo ko ha. Buyo ko nag-ingon 1 ka kilo ha. Ang imong ingon kay isa ra baya. Pauli didto be. Wa kay klaro suguon ba?
Ayo, day.
Sus, nana pud yung klaro suguon oh.
Ay, nagsiklamo dra, day.
Unsa imo akon?
Namoy sigarilyo, day, papalit ko, day, be.
Wala mo sigarilyo ko ay.
Say wala pag ko kay ko nagpalit ganina sa imong mama dre nya wala na nahurot na, day.
Inapod niyo maminaw ko. Supak na pud ko.
Sige na, day ba, papalit ako be.
Wala lang sigarilyo ko. Bata pa ko.
Ano, day, og bata ka? Wala, day, sigarilyo dra.
Asa ba yung utok ko? Right man kaya pa ko. Dili man gani pwede magpalit ang bata og sigarilyo ko. Mamaligya na bahay noon. Maot biya kag gupit na.
Kinawayon ni mo ron, otro ko ka nagbangs-bangs mura kag burarat da. Na. Ayo, day, pwede pa kambyo dere, day.
Sus, naa na pud yung kustumero oh. Tawon pa siyang ulo. Para di mo ikhag kay maot og gupit.
Ikaw ron kay nawayon ni mo ron ah. Pakambyo ko ni, 500 lang ba? Kambyo lang ko ani be.
Ay sus, kambyo man di ay. Kadali lang kol ha. Be mong 500 kol be.
Oh, dara, day.
Try mo kambyo kol oh.
Sama ni, day, 50 ra man eh. Kulang man eh.
Iba kol, ingon ka kambyo lang.
Sa mukha po ning bata pa kambyuhan eh. Asinsilyo ba? Sa man ito ni kambyuan naman ko nimo 50.
Wa man ka ingon nga sinsilyo kol. Ang imong ingon ra baya ha, kambyo lang. Ikaw ba wa man gid ka musturya? Oy, pangit paggupit. Bay klaro musturya.
Ay nasigyaw-yaw dra kay nawayon ni mo ron. Sinsilyo na ka ba? Ikaw ron na.
Lo, mo pa'y magpasinsilyo, mo pa'y masuko. Kadali ang ba mo sa og sinsilyo.
Malitaha po ning bata eh. Pinasulirap man sa mata.
Tara kol oh. Ya pa na 500 ba.
Sama ni day, puro man ni sinsilyo. Grabe, di mo pa sinsilyo eh.
Unsa man ka kol? Ganina ra ka ba? Ingon ka magpasinsilyo ka. Tagaan na gani kag sinsilyo. Yaw pa ka. Muna yung 500 ko, ayaw nagbalik diri ha.
Ayo, day. Nay mong papa diha, day.
Ikaw di ay, unsa di ka nako?
Ay dili ba? Content ra man na ikaw ron na.
Ay, tarong ba? Naman ang papa sa sunod. Ngalo dai ko.
Wala pa na masayro imong papa, day.
Malamang kol, wala pa. Naabot sa sunod no.
Inay mong papa, day, binang magpahatod ko.
Asa man di ka magpahatod, kol?
Dira lang man noon sa baryo, day.
Dako na nimo, kol. Wala ka katuod ng baryo.
Ay dili ba? Musakay ko sa imong papa kay kapoy man magbaktas gud.
No, sure kol uy. Nagyaw man ka si papa nga bisag nagbabara ko sa iya. Ay, nakadako na nimo.
Ay samok ka ning bata istoryahon ay walay klaro. Musakay ko sa imong papa sa iyang bao-bao kay magpahatod ko sa baryo. Ang bataan niyo eh.
Ikaw kol ba? Tara mag istorya, kol. Wala na ka, kol ba?
Ikaw day ha, ayo na sunod og bantay diri sa tindahan bi kay klaro istoryahon ba. Dugay kay kakasabot.
Wala man jud ko kabantay og tindahan, kol. Pabantayan ra man ko ni papa kung mag-vlog mi.